Puki-puki?
Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, ito yung compilation nung nagpunta kami ng Baguio ng family ni Nino. So, ito nung nasa video, ito yung tinatawag lang Diplomat Hotel. Sabi nila may mumu daw dyan. Kasi madami daw namatay dyan na ano, or mga pinatay ng mga priest, ganyan, or nuns. So, yung mga medics, yung madami daw mumu dyan, paparinig daw kada gabi. I'm not sure if that's true. Then, ito yung mga natures around it. Ganda. So peaceful. Let me tell you about the birds and bees and the flowers and the trees and the birds and the bees and the flowers and the trees and the birds and the bees and the flowers and the trees. So, kape muna para sa umaga, for aesthetic. Tingnan nyo, uusok yung bibig ko dyan. Kasi mukha nga lang akong goldfish. <laughs> So, umuusok yung bibig ko dyan. Ito. Kailangan ko nga lang na mainit na para umuusok. Oh, oh. Hindi nyo makita, di ba? Kasi hindi makita sa camera. Kasi umuusok yung bibig ko dyan, promise. <laughs> Kung bibigyan lang ako ng chance tumira dito sa Baguio, why not? Ang lamig dito, ang sarap, ang peaceful. Doon nakakapagod lang yung up and down, up and down, up and down nilang kalsada. Kung yung kaya, yung sasakyan nga minsan hindi na kinakaya eh. So, ito naman yung Botanical Garden. Oh, sino ko dyan? Ang dami ng bago sa Botanical Garden. Hindi na kami pumasok kasi pumunta na kami dyan dati. Pero nakwento nila mama, madami daw something new, ganyan. Tapos ito naman, dito rin ata to sa may Botanical Garden yung ano na to, tong telephone booth. Nandun sa may mga souvenirs banda. Ayun, tinatawagan ko lang si Garci. First time kong mag-try netong candy dispenser. Grabe, ang saya. Kaso hindi ko gusto yung lasa ng candy. Anyways, sana bagulbam na lang nilagay nila dyan. Matutuwa pa ako. Ayoko kasi ng Neps eh. Medyo buttery yung consistency. Disgusting with a C.
Tapos ito naman si tatay, kaya niyang mag-flute. Tapos kaya niya ring merong yung mukhang ano, trones na instrument. Tapos meron din siyang parang tambourine.
Hala, si Anya nasa Baguio.
Dug, tak, tug, tug, tak.
Okay, be noted.